Good morning, Lods. For today's video, Lods, ay manguha tayo ng dahon na laya ng ano ay saging ni Busing, Lods ba? Pero magsuot din tayo ng butas, Lods. Ay, ba, baka mapaakan tayo ng kubra ba? Malayo masyado yung kubra, Lods. Ay, isang paak mo lang, Lods, at titigo ka talaga ba? At dito, kinuha natin sungkit, Lods. Ay, sungkit-sungkit na tayo doon, Lods. Ay, umaga lang natin tirahin, Lods, kaya hindi pa masyado mainit ba? At ito, Lods, maraming laya-laya na dito, Lods. Sinungkit-sungkit ko na ito, eh. Ayan, no? Tutumba na yung dahon-dahon dito, Lods. Eh. Para masaya din si Busi ba? Pagdating niya dito, Lods ba, na malinis masyado yung sagingan niya. Oh, hindi natin pinabayaan ba? Tsaka dito, Lods, tapos naman tayo nagkuha ng dahon-dahon, Lods. Rito, kumakumot na tayo ng kanin dito, eh.
What?
May bahaw man tayong kanin na salin kagabi, Lods ba? Yung sobra kagabi ba? Kaya ating gigisahin na to, Lods, eh.
Wow.
Masarap man din ito, Lods. Kalo-kalo yung tawag sa amin dito, Lods ba? Lagyan natin mantika konti, Lods. Ayan, at saka igisa natin yung ahos yun, Lods, eh.
Wow.
Dalawang ahos lang yan, Lods. Bago ilagay naman ito kanin ba, yung bahaw natin ba?
What?
Mas marami man tayong bahaw, Lods, kaya sayang man din ko itapon ba? Kaya ganituhin natin, Lods, ay kalo-kalo ba?
What?
Pero masarap din masyado, Lods, ay, at mainit din ba?
Wow.
Yan, halo-haloin lang natin yan, Lods, para maghalo-halo yung mga panakot ba? Bago natin lagyan ng toyo ba?
What?
Hindi lang tayo maglagay ng asin, Lods, toyo lang ba? Parat-parat din, oy. At saka may kulay-kulay yung kanin natin, Lods, oy. At ito, kayo-kayo na naman ito, Lods, hanggang sa ganito na yung kulay ba?
Wow.
At saka yan, luto na yan, Lods, eh. Tsaka dito, Lods, ligo-liguan lang natin ang dahon na sibuyas. Eh, para maganda din tingnan ba? O, ayun, oh.
Wow.
At ito, Lods, lagay na naman tayo ng mantika na konti dito, Lods, oy. Kaya ating eh, half cook natin yung itlog ba? O, sunny side up ba yung tawag dito, Lods? Pero sa amin, sunny side up and down ito, Lods ba? Kasi babalihin ko naman yan, Lods. O yan, o, binalik ko yun. Kaya sunny side up and down ang tawag dito sa amin, Lods, oy. Dalawa ito, Lods. Ito na naman yung isa, Lods. O, ganun pa rin gawin natin, Lods, eh.
Wow.
Sunny side up and down ito, Lods. O, lagyan lang natin ng asin konti, Lods ba? Ayan, o. Saka bali-balihin na rin. Kiluto yung man yung kabila, Lods. Ayan, o. Wow.
Wow.
Sarap naman talaga, Lods, oy. At dito, Lods, lagayan naman tayo ng mantika na madami, Lods. Eh, damihan natin ba?
What?
Kasi ipiprito din natin ito ating talong, boy. Yan, o, lulumsan natin mga masyado ba? Para maligo din yung talong natin sa maluto, Lods, oy.
Wow.
At dito, Lods, pula naman yung pikasapin niya, na bali-balihin na natin yun. Para hindi din nasunog ba? Yan, o, asus, ang sarap ng kulay, Lods, oy. Ito lang yung ulam natin ngayon, Lods, kay masarap itong i-partner sa ating kuwan, Lods ba, kanin na ba na pinirito ba?
Wow.
Yung kalo-kalo ba? Dito, haunin natin ito, Lods, oy. Ayan, o.
Ahuni na yan ba? Kay luto na masyado yan ba? Oh, pula-pula na, Lods ba?
Wow.
At dito, Lods, ay sunod na naman yung goodbye head natin dito, Lods, ay kasi paborito ko naman na talaga ang goodbye head, Lods, ay. At saka maganda din dito i-partner ba dito sa ating mga ulam-ulam ba?
Wow.
Para marami din yung ulam natin, Lods, ay hindi maubos kagad ba? At saka masarap yung kain natin, Lods, kay pampagana man din itong goodbye head, Lods, ay.
Wow.
Ayan o, binali-bali na natin, Lods ba? Kaya nasunog na yung pikas aping ba? Pero natagalan din tayo, Lods, ay kaya nabibilin yung ulo ba? Ito, serve na natin yung ginisang kanin natin, Lods, oh.
Wow.
Yung kalokalo, ang tawag sa amin dito, Lods, yan, oh. Ilagay natin sa isang plato yan, Lods, kay kakain na tayo ba? Siyempre, yung sunny side up and down natin, na ilagay na yun, yung talong na pinirito. At saka yung goodbye head natin, Lods. Ayan.
Wow.
Dalawang goodbye head lang, Lods, kay para hindi tayo masyadong maparat ba? Yan, Lods, oh, wow. Sarap naman na talaga, Lods, oy.
Wow.
Kaya dito, Lods, ah, lagay na tayo sa sawsawan natin talong, oy. May toyo tayo dyan, pisa-pisain lang natin yung limon natin ba? Ayan ang kombinasyon mo talaga yan, Lods, oy. Kaya hindi man magsarap yung toyo kung walang limon ba?
Wow.
Kaya pisaan natin ang limon, oy. Na dito, Lods, ah, dito tayo sa labas kakain, Lods, oy. Sa labas ng bahay ba? Kaya wala man tayong budget sa labas. Ayan, may silin pa diyan pinirito dyan, Lods. At dito, Lods, ah, susugdan na natin to, ay.
Wow.
Pabalhin lang natin yung talong natin dyan sa toyo. Ayan. At siyempre, yung dalawang goodbye head natin, Lods, ay pampadapli lang natin, ay kaya kukumutin na natin yung kanin, Lods, ay kaya hungit na natin ba?
Wow.
Ipiglastar ko na lang yung kamera, Lods, ay para magandang lalaki din tayo tingnan sa kamera ba? Yung lamon na kagad si Kulit dito, Lods, ah. Yung ulo ng ating goodbye head, Lods, nahulog pa, Lods, eh. Ayos siguro ang pagkain ba? Kaya dito yung sunny side up and down natin. Alamutakin na natin to, ipatulo-tulo ko na natin yan, oh. Wow. Sarap nga naman talaga, Lods. Lamutak ulit si Kulirit dito, Lods, oh. Yun ang sunny side up and down natin. Sawsaw sa toyo o sa api na naman. Ayan.
Wow.
Hugit na naman tayo ng kanin natin dito na fried rice ba? Masarap man din dito, Lods, eh. Ito talaga kombinasyon na hinahanap-hanap ko, Lods ba? Nakakagana sa kain, Lods ba? Uy, ayun, lamutak na naman yung isang sunny side up and down natin, Lods. Ah, kain na naman ang kanin, Lods. Wow. Mapapalaban talaga tayo sa kain, Lods, eh, kapag ito yung kinakain natin araw-araw, Lods ba? Oh, nakakagana man talaga, Lods, eh. Paano kaya ako mag-slim ito, magpapayat, Lods ba? Kung ganito yung kain ko, Lods ba, oh? Lamutak na naman yung talong natin, Lods, eh.
Thanks, Lods.